At nagbabalik tayo para sa ating bagong video. Ito po ang paano maghilamos ng kanilang mga mukha, ng ating mga alagang adult cat. Okay? Simulan natin na ang mga gagamitin. Ito pong bulak, tissue, at maligamgam na tubig. Okay? At kung bago ka lang sa aking channel, ako'y makikilambing na pakishare, like, at paki-subscribe na rin ang ating channel. Okay? Ngayon, wala na tayong ubusing oras at magsisimula na tayo. Tayo ay magbubugkos ng mga ilang <clears throat> mga bulak. Kami na ready na ako dalawa dito. Ayan. Ang maganda dito sa paghihilamos, maganda gawin natin to umaga at saka gabi. Sa kagaya ko nagtatrabaho. Kung linggo naman kagaya na full-time linggo, nandyan na lang ako sa bahay, ganun. Umaga, tanghali at saka gabi. Para malinis natin ang muta nila, mata, paligid na mata, at saka ilong, may mga kulang, <laughs> natuyong mga sipon yan, tas yung bibig. Okay? Yung bibig lang ha. Ang maganda pa dyan, may technique tayo sa pagpapaligo upang hindi mairita ang ating pusa. Ang pusa po, pag pinapaliguan, naiirita yan, lalo na pagdating sa ulo. Ito po ang panglas dapat. Yung paghihilamos na lang. Huwag nyo na masyado itong tirahin. Panoorin nyo po ang aking video dyan sa aking channel kung paano ang tamang pagpaligo para sa akin. Okay. Babalik tayo sa ating technique, ang Indian sit na technique. Kaya nga, sabi ko, maraming technique na pwede, maraming tulong na pwedeng gamitin sa akin ang nakasalampak o Indian sit. Okay? Simulan na natin. Pigaan natin maigi ang bulak ng maligamgam na tubig. Pigang-piga po. Ang kailangan lang natin dito, init at saka yung basa. Pero yung tubig na dumadaloy, wag na, wag. Kasi baka gumapang sa kanilang mga ilong. Okay, unang pasada. Itulak lang po natin tong kanilang noo. Okay? Okay, para pumikit. Patakbuhin lang muna natin, patakbuhin. Wag na muna natin kutkutin para mapalambot natin yung mga bahagi. Yung sa bibig, kahit huli na yon kasi wala naman namumuo doon. Ang kailangan lang natin ay linisin. Sunod. Pwede nating simulan ang paglilinis. Kahit papano ay napalambot na yan. Yan. Ang ganda, sarado lang. Okay.
Tapos yung natirang malinis-linis na side, panis na, ipahid natin ulit sa ilong. Okay? Okay, ba't ko na ibalik pa? Okay, bali, gamitin ko na. Okay, sa ilong na tayo. Ayan. Pagka ang mga adult na napunta na sa inyo, hindi ito sanay, practice nyo lang yan. Makakasanayan din nila yan. At kagaya po ng sabi ko, huwag nyong pabayaan ang inyong mga pusa, ang mga alagang hayop na hindi malinis dahil may balik po sa atin yan. Pag sila kinapitan ng parasite, sa atin din po ang tapon nung iba na yan. Okay? Kakaranas po tayo ng iba't ibang skin disease gaya ng ringworm o buni, pero gumagaling naman kaagad yun. Isang linggo, ganun. Pero wag na tayong umabot sa ganun. Lalo na may mga kasama tayong bata. Okay? Ugaliin nating malinis ang ating mga kuting, mga pusa, kuting o pusa, o alagang hayop. Okay? May mga paraan naman ng paglilinis, technique, upang hindi kayo matakot kung paano sila paliguan, linisan, kukuhan. Okay? Basta tutok lang kayo dito sa aking channel at magbibigay tayo ng tip and tricks. Yan. Oh, say hi. This is my cat, Ice. Dahil malaki ang kanyang mata. Ice. Yan. Okay. At dyan natatapos ang ating video. Sana po ay mag-subscribe kayo dyan at mag-like at share na rin ng ating video at ng ating channel. Maraming salamat po at hanggang sa muli.